Good morning, mga kababayan, mga kalakotsera. Isang maulan na hapon sa ating lahat. At ngayon, andito ako ngayon sa Negros, sa Bayawan City, sa amin, sa bahay namin. Kasi simula nung galing Davao, dumiretso ako dito. At ngayon ay napakalakas ng ulan dahil sa Bagyong Tino. So, na-cancel yung flight ko going to Manila. Dapat supposedly ay biyahe ko na ngayong hapon going to Manila para papunta namin Vietnam. So, na-cancel yung flight ko. Bukas pa raw po yung na-reschedule tomorrow ng alas 4. So, buti ang flight namin going to Hanoi sa Vietnam ay sa alas 10 pa ng gabi. So, baka makahabol pa ako. Sana hindi lang madelay yung flight ko para makahabol ako. So, ako lang kasi ang nandito. Si Sir, si Purple ay nasa Laguna na. So, ako lang ang naiwan dito sa Visayas at nandun na sila lahat sa Manila. Si Tita Minda din, ang sponsor, nandun na rin sa Manila. So, ako lang yung inaantay doon. Dapat may dinner kami tonight, pero na-cancel ang aming, di ako makarating. Sila, okay lang sila doon. Sila na lang po magdi-dinner doon. Hindi kami makarating ni Sir Paul kasi Sir Paul ay umuwi din, nagmamadaling umuwi din ng Laguna dahil sa pictorial sa wedding ni Lord J, sa kapatid niya. At hindi rin siya makasali. So, sila ni Tita Minda lang at saka sila ni Jason at si JR. At ako ay na-stranded dito sa Bayawan. So, hopefully ay ma-pursue ang aking flight tomorrow. Sana okay na yung panahon. So hanggang dito malakas pa rin ang ano, malakas pa rin ang hangin at ulan. Ayan. Ako ito maglili yung poste.
Hindi naman masyado na dito ang hangin, kaya lang ang ulan talaga walang tigil simula pa ito kahapon na ulan na siya. So, expected talaga siya na expected na yung ulan, eh, expected talaga yung baha, sobrang lakas ng ulan. Buti naman sa amin, wala namang tulo dito, hindi naman masyadong ganong kalakas ang hangin. Pero, ayan, nasira na yung ano namin, yung napunit na yung aming screen net, ang net namin dyan natakip sa aming sasakyan. At sobra, lakas ng hangin talaga. Ayan. Walang tigil yung ulan, magdamag. Kaya siguro yung tubig naipon ang naipon at nagkikos ng baha. Kasi dito sa amin, baha na rin doon banda sa may Bayawan City, sa San Ramon, which is flood area, flood prone area siya. So, ayan. Napunit na yung ano namin. Buti sa amin dito, hindi pa nawala yung kuryente. Hindi pa naputol yung kuryente. Ayan. Ayun, swimming pool po, ano na, apaw na apaw na yung tubig. Ayan. So, lakas ng hangin. Malakas din pala yung hangin sa ano, kasi ang likod nito, beach area, baybay, dagat. Kaya malakas yung hangin din sa labas, sa likod. Dapat isunduin namin si Marvil, yung ating scholar, kahapon. Kaya lang, ano lang namin na wala naman silang pasok. Kinancel na yung mga kanilang mga classes. Kaya sabi ko dun lang muna siya. Kasi ang malayo pa yung biyahe. At ang lakas na ng ulan kahapon. So, sabi ko pa, ano na muna, pahupayin na lang muna yung bagyo, after the bagyo. Tsaka namin siya susunduin dun sa Tayawan, sa bundok. So, ayan, let's pray for Cebu, Visayas, kasi grabe ang ano, ang lakas ng baha doon sa kanila, lalo na dyan sa Leyte, Samar, Cebu, nadaanan ang Negros Occidental, part ng Negros Occidental hanggang Panay, papunta palabas ng Palawan. So let's pray for them kasi grabe, nakikita ko yung post, nag-iiyak, nasa bubong na sila nagstay, sobrang lakas ng tubig. Which is first time ito nangyari dyan sa Lasyon, nakikita ko yung video. Sobrang first time na nangyari sa Consolacion, Cebu, ang taas ng tubig. Hindi namin alam kung saan galing yung tubig. Siguro nga sa ulan na magdamag, sobrang dami ng ulan. Kasi according nga dun sa weather, mas malakas daw ngayon yung ulan compared sa hangin. Which is kung di gaya nung kay Odette na nangyari dumaan din sa Cebu o dumaan din sa Visayas na malakas ang hangin compared sa tubig. Ngayon, ang lakas daw ng ulan, ang ulan kasi ang walang tigil eh. Yung hangin medyo hindi gaano, pero ang ulan sobrang lakas ng ulan. Walang tigil. Kaya siguro yung nagka-cause ng flooding dito.
Basta mo, ano, biraha baka. Biraha. Biraha, oy, biraha. At least mara na sa dito. Okay, nagbayog na. Kita eh.
Puno na jud siya. Asa to sila ni adto katong diri? Dahil ang Shane?
Grabe.
Gikuha si John Paul ni Pulax?
Wala na dito.
Oo, sa balay. Oh. Oh, wala jud ang balay. Uy, wala lang mo nina diri.
Saan wala si Nina? Siguro sa mga galing.
Wala na. Dong, iali ta ni Dong kay para di manggawas ang mupuno siya no, dili manggawas ang gamit.
Ibabag pa eh.
O ibabag bi. Natangtang na siya iyaha.
Leptospirosis ang agyan ni gid kalagi.
Ayan, Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko. Contact, need mig rescue ASAP. Need mig speedboat for rescue kay grabing taasan na sa tubig. Guys.
Naming mga gagmayng bata, kinahanglan jud migtabang. Palihog ko sa mga nakakita, please. Nami sa Villa del Rio Uno, Bacayan, Cebu City. Makita na ni sa maps, mamalihog ko. Tabang, send og tabang, ASAP if possible. Kay nami duha ka gagmayng bata diri. Mamalihog ko. Mamalihog ko. Share. Ug pahibaw sa mga tao nga pwede na mo la i-secure ni higdaanan ni lang oh. Kinahanglan mi og bang bisan unsa nga mulutaw. Palihog. Palihog ko. Padamo og tabang diri. Padamo og tabang diri, please. 911 can reach us, kuya. Guys, hapit na motupong sa balay ang tubig. Please, send mog tabang. Kinahanglan mig mga speedboat ug naa. Please, taas na kay tubig. Di ba layo ra ta sa kuan?
Taon ang baha diri sa amoa, guys. Ang tanan na mayo sa likod, murag gisilhig ang ilang balay. Kaluoy pud taon. Kana nga bater, guys, lawom kay na dito sa likod. Taas kay ni diri amo ang nabutangan karon, pero giabot gyapon sa baha. Tanawa among mga gamit sa sod. Ang among lababo. Mga gamit namo mapunos lapok. Mga sitwasyon karon sa among sulod, guys. Wa ta mag-expect nga mudako diay kaayo ang tubig, kalaw man ang sapa diha, pero niabot gyud taon ang tubig diri. Nisud gyud taon sa among kusina sa ubos. Ang tanan balay diri sa among likod, guys, wa na. Wa na gyud taon na kuan, napugpo sila. Mo ni gibilin ni Bagyong Tino sa ato ah.
Nay, dali na, nay! Kay kusog na kay baha, nay! Dali na! Dali na, dali! Yo, para ang black ayat. Uy, wag ko na dyan. Nay, dali na, nay! Kay sila, nay, mga gagmay kina. Oh, taas na kay tubig doon. Sige lang, dili lang. Dili na, nay.
Ang suga, ang suga.
Yawa.
Okay, ako sandal. Where's mine? Ah! Abisa, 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 abisa. Ala, ala, ala,
Ginoo ko. Unsa naman yung among lugar? Ay, Ginoo ko, Lord. Wala na. Oh my God.
Emergency, pa pwede pa patabang mi diri dapita Villa Azalea, Cotcot, Liloan, please. Please guys, tabangin mi.
Amo ni gigabas among grills diri sa bintana para diri mi mugawas kay mosaka mi padung sa rooftop. So mao na ni siya ang likod sa among balay, baha na kaayo ang Manimananga River, dako na kayo siya. So mao na ni sud na ang tubig sa amo ang village. What na lang mig rescue diri, makana kami sa rooftop. Ambot eh asa mi paingon ani. Amo ni gigabas among
Tabangin mi ninyo, taas na kayong baha diri sa Liloan.
Yan yung poste na nabangga ng van. Hanggang ngayon, oh, tumagilid na siya. Nakakatakot ito. G, ang poste G ba? Tagilid na G. Ay, oh. Nawa, harag na no. No? Delikado na yung poste, oh. Kuya, maputol ba ang wire? Patay ko rin kuryente ron. Yung ano, yung lamppost, oh, gumagalaw-galaw na. Lakas ng hangin.
Lumakas na yung hangin. Baka nasa Negros na yung ano, yung mata ng bagyo. Naku, natakot ako sa ano, poste, baka matumba. Oh, gumagalaw-galaw yung poste. <coughs> Ang poste ning tagilid na. Ngana ng tagposte oh, tagilid. Basta niya mapuan na, matumba. Nawa oh. No? Tagilid. Kasi matumba ba? So yan po ang sitwasyon ngayon dito sa Visayas. So let's pray for the Visayas kasi ang daming grabe yung nakikita natin ngayon sa social media. Especially dun sa place ng tito ko, dun sa Consolacion, sa Garden Bloom Acres Subdivision, dyan sa Consolacion, Cebu, na talagang first time nila nangyari yung ganun, binaha sila. Kasi sa tagal-tagal, nagstay ako dyan ng ilang taon sa Consolacion, Cebu, pero never ko pang na experience na binaha kami dyan. So ngayon lang nangyari yan dyan sa Garden Bloom Acres sa Consolacion, Cebu na ganun kalaki. Pati yung highway nila dyan sa tapat ng SM, Consolacion Highway, sobrang haba yung nakita niyo yung may kalabaw. Naging dagat na yung highway. So, first time yan nangyari dyan sa Consolacion, Cebu, sa Liloan, at sa mga karatig pa ng mga bayan. So, dyan din sa Palompon, Leyte, sa pamangkin ko, dyan sa place namin sa Palompon, Leyte, ay medyo malakas din daw yung hangin. So, let's pray for them. At lalo na yung dadaanan pa nga ng bagyo ngayon. So, let's pray na matapos ito na walang mga casualties, no? Walang Wala man lang, walang buhay na masawi. Update ko ngayon dito, stranded ako sa Bayawan City, sa Negros. So hopefully, kung ano yung update namin, matuloy man yung biyahe namin sa Vietnam, sana ay i-update po namin kayo. So for now, yan lang po yung update natin dito sa Negros, dito sa Visayas. Currently na dinadaanan kami ng Bagyong Tino. So keep safe everyone at mag-ingat po tayong lahat at let's pray for the safety of everyone. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.